Sa haba ng binubuhat niya eh. Oh. Yan ang diskarte. Oh. May patungan pa. Mm, pag napagod, pahinga. Mm. Galing ah. Diskarte oh. Oh. Yun. May to- Galing ah. Galing.
Pangkalanakan, linta na Jeff. Kompasat, kompasat. Man, ang galing mo. Bista man galing.
Ah, decision na.
Dito na.
Guys, dito kami ngayon sa
Dito na tayo ngayon ah.
sa bukid, dito sa Porac City.
Whew.
Natin ta katong diwata.
Whew.
Mabakay.
Di biro yan ah.
Tara.
Tsa. Mukhang hindi na ah. Woo!
Baka hindi na.
Ah! Ah!
Tikling.
Yo! Huh. Ito na ba kayo?
Ha?
Nga po makaya eh. Hindi. Ano, kaya pa? <laughs> Wala Pransya pag kami din ito kan. Laylay na kami din. Sabi ko mga itong kakapoy pag ito kan.
Oh. Puso. Mm, puso. Puso na saging. Pwede pa yan?
Oo.
Oh, na. Lagay natin yan.
Mamaya na.
Dito, dadaan natin.
Oo, da, da, da.
Baka pagbalik natin yan, wala na.
Wala. Hindi yan makukuha.
Oh. Mga tulog pa.
<laughs> Makakatulog pa. Pura! Pinakita na ko yung ringurag eh.
Doon ang punta namin.
Iyon, okay na.
Ano si Chucho? Oh, si Chucho, ha, ang mga bala yung saran. Oo. Susunod sa...
Yan.
Hmm.
Mm, inom na, inom na. Oh, sila, mga babae.
Ay, so pinasabi ko sa'yo mong namo, so sasabi sa'yo mo.
Eh, purtang exercise talaga. Dapat ini ka mag-gym ay.
Kaya hindi na mag
Mm. Delikado dito, masyadong ano, tirik. Tsaka madulas na. Kayanin kaya nila yan. Ito yung bundok ng Gabon. Gabon, Polangui, Albay. So, umakyat kami dito kasi mangunguha kami ng mga gulay-gulay. So, napakatirik pala nito. So, yan, nandito na tayo. Malapit na tayo sa tuktok.
Ito yung lupa na naglandslide dito. Oh, kaya alam niya yung daan. Kaya yan yung sinusundan natin. Nauna na siya. Yung amo niya nandun pa. So ito yung kasabay ko ngayon dito. Kasi nauna na tayo at malakas ang ulan na. Umulan, ulan na. Go, go, go! Dali! Akit na! Bilis! Dali na, huwag mo nang hintayin yung boss mo. Doon. Oh. Sige. Diretso. Huwag kang mahiya. Kakarating din tayo sa bahay nyo. Hmm. Ayan na. Malapit na tayo sa tuktok. Ang pa sila oh. At katatapos lang ng bagyo. So mga dalawang araw na siguro nakakalipas, tatlong araw. So nagdesisyon kami umakyat dito para manguha ng mga gulay para pang ulam. So yan, umuulan na. Kasi mamaya may parating na naman na bagyo. Sa ibabaw na tayo. Go! Bilisan mo lang paglalakad dyan. Dugi. Woo, meron pa palang bundok doon na aahunin. Yun oh. Ayun yung tower. Yung tower.
Ay, gina.
Yung natumba na tower dito sa bundok ng Gabon. Polangui, Albay.
Bagyo na sa bagyo rules.
Ayun oh. Kita nyo yun? Doon kami dadaan.
Dinaanan ng bagyo rules.
Hmm. Buko ko muna. Andun yung tower na natumba. Nyog. Hmm. Mga wala nang laman yung mga nyog dito. Pumunta na doon sa bayan. Baka sa palengke na napunta yun ah. <laughs> Hindi sa baha. Yan. Ay. Ito na yung tower dito sa ibabaw ng bundok. Talagang tumba. Sa lakas ng ano, sa lakas ng bagyo. Kahit isang ano lang, pundasyon. Oh.
Ito so signal no kuan eh.
Grabe ah.
Sa globe.
Lakas ah.
Ito pa sa una na katong sa koy katuro na na.
Signal ro ng globe.
Madali kayo eh. Ito kita agi. Yung bahay namin yun.
Ah, ayun pala yung bato. Oh. Yun, no. Yan. Ito ang sitwasyon dito sa likod, sa ibabaw ng bundok. Ayan, putol ang mga puno ng ano, saging. Ayan. Kita nyo yan. Yan ang bahay ni Andres, kaibigan namin. Oh. Talagang wasak yung mga puno ng saging. Oh. Oh. Safe na safe ah.
Nakatak. Pag-abot ito.
Nakayari ka.
Ah. Paisa na nga, basta ako pag-abot.
Eh, butang sa sarili, sayang eh.
Ay, ubos ang gano'y pato.
Upo sa pato.
Ang sapadan mo lugod.
Tumba lahat yung mga saging dito. Wala mapakinabangan. Siguro meron pa rin, kaya lang eh ano na, mga ano pa sila, hindi pa hinog. Maliliit pa, hindi pa, sayang. Yun oh, tumba lahat oh. Mm.
Nilupad na kan. Pura ni ba niya?
Hindi sa payo.
Hindi na. Di bala. Di. <laughs> Kung baga gol, kung kung baga golpin ang pagkakataon na binigay eh.
Talagang hindi para sa iyo yan. Oo.
<laughs>
Hindi ka na pala sa aliw.
Tiyan.
Gulpi ng pagkataon na tinawa na.
Ganda. Oh, yan oh, ganda ng view dito.
An. Oo.
Parang ano, yun yung Bulkan Mayon?
Ay. Ano?
Saan?
<laughs>
Ah, yun pala yung Bulkan Mayon. Siguro sa umaga maganda dito. Oo.
Kataas
Kain ka na pinahingala sa ko, kung pumuti na kanawak.
Kaya talaga puti ikan eh. Nakatakusan. Kaya puti mo wak.
Oo.
Puti lastik ko na yun. Puri duwa.
Eh.
Aray kuman!
Ito, natumba pala yung puno doon, no?
Oo.
Nyog.
Yung dalawa.
Oo. Kalbong-kalbo na pala dito.
Ano, pagkan.